Ayan, magpapalipad sila ng lantern mga kanoypi. Tignan nyo. Yan yung gagawin din natin mamaya. Mga solid kanoypi. I love you all at stay safe kayo lagi dyan. Marami pa tayong i-upload na video. Dyan lang kayo. Mag-antay, di ba? So sana tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta nyo sa aking vlog na Noypi Vlog. So nandito na tayo sa pangatlong destinasyon natin mga kanoypi at magpapalipad na tayo ng kwan dito, ng lantern. So maganda kasi may service kaming 4 wheels ngayon. At maraming maraming salamat JP Kalagay, aka Kanoo. Mga bali, pakicheck na lang yung channel niya mga kanoypi. At isa rin siyang Pilipino na nakapangasawa ng Taiwanese. So marami pa tayong pupuntahan na kasama siya. Diba? Ito na to. Nag-enjoy pa kayo, bro?
Siyempre, sobra.
Yan yung sasakyan namin ngayon mga kanoypi. Yung sasakyan ni JP Kalagay. Nandito tayo sa gitna ng kagubatan, kabundukan. So tara, saan tayo kaya yon?
Mga kanoypi, kung dito lang ang bahay ko, tas dito ka pagising ng pagmulat ng mata mo, di kaya makikita mo na ako, napakasarap no. Tapos sasabay yung sinag ng araw.
Yo!
Yun.
<laughs> Loko-loko ka talaga yo.
Wala na akong masasabi mga kanoypi. Basta maganda yung pupunta rin, sasamahan niyo kami doon. At magpapalipad kami ng saranggola. Yung kalantern pala, lantern. <laughs> Lantern, samahan niyo kami. <laughs> Pupunta doon.
Pangatlong damit na niya yan. Pangatlong destinasyon na namin to mga kanoypi. So, anong masasabi mo kay Kalagay?
Yan, at paki-visit na lang po yung channel ni Kalagi mga kanoypi at paki-support na lang po. Isa po siyang vlogger dito sa Taiwan. So pare-pareho lang pong content namin at saka mapasyalan yun din yung hindi namin napasyalan. So andun makikita niyo sa channel niya. Kasi ano, nag-asawa siya ng Taiwanese. So mas marami siyang napuntahan kaysa amin. So puntahan niyo na!
Let's go! <laughs> Tara, tara, tara. Punta tayo doon mga kanoypi.
Ito kaya yun yung kwan, yung may release ng tren?
Oh.
Di ba may release ng tren yon?
Yun.
Di ko mayroon din ganun pero di ko alam kung isa lang ba yan sa mga gayon.
Oh, may release.
Oh.
Kaya nga. Yung nandun mga kanoypi oh.
Ayun oh, lipad na sila oh.
Wala man na, tingnan mo yung may train ba ito? Wala man oy.
Kaya nga.
Baka ano lang yun, lumang tren.
Baka iba siguro yan sa atong napapanood.
Bro, ito pala yung ano, mga kanaypi, ito pala yung nabili kong ano, <laughs> sasakyan.
Luma na yan eh.
Matagal na. Oy, dito lang nila tinatapon ano. Ito wala nang din, di na din dito nagagamit eh.
Saan kaya yun?
Dito kayo siguro yun oy.
Napapanood namin sa TikTok, sa ibang mga YouTuber din. Ganun eh, may release ng tren. Hindi namin alam mga kanoypi, first timer din kami na pupunta dito. So sana tama yung pinuntahan namin. Nakapagpalipad nga lang ng lantern na yon.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Turn.
Bro, saya ko.
Kailangan ding sulatan yun mga kanoypi. Depende na kung ano yung isusulat nyo sa lantern na yun. Oo. <laughs> So ganito yung itsura niya.
这边写上你们去放天灯好吗？
Lantern.
一盏150。
Oh. So bali 150 daw yung lantern na yun mga kanoypi. Susulatan mo yung lantern na yun tapos papaliparin. So marami ding mga turista din pumupunta dito.
Mayroon siguro doon lang tayo bibili no.
Oh, dyan sa baba. Marami pa siguro dyan sa baba. Oh, tama siguro to bro. Yung tong napuntahan natin.
Ha?
Tama.
Tama to. Tama, kakaliwa tayo siguro. Tayo.
Dito pala mga kanoypi.
Ito pala mga ano,
One color 150, four color 200, eight color 300.
kung magkano yung halaga.
OK。
Hey,
Ayan, yung mga ganyan.
Dito pala yung release ng tren. Ayan, magpapalipad sila Ginagawa nila dito sa may north ng Taiwan. So itatry din natin yan kasama yung tatlong kaibigan natin. Yan yung ginagawa nila, sinusulatan nila mga kanoypi. Yan o.
One color 150,
150 ah.
four color 200, eight color 300.
300.
Ito na lang one color bro.
Oo, one color, 150 na.
How?
Kaya sulat,
One color
How?
tayo na lang susulat.
单色
Pwede na
Anong
，here
sumulat.
kulay?
9，
Nali color.
挑一个，
Ano yan? Pula na lang?
Oh, pula na lang. Ano?
Sigari.
红色
Ito eh.
Oo, sir.
，OK，来，follow me。
So magpapalipad tayo ng lantern mga kanoypi. Pula. Yung napili natin. Doon.
Pasok.
Kabalin.
Ano, papalipad tayo ng ano ngayon, ano, ng lantern.
Yan.
Kasi yung napili namin kulay pula. Yan. Susulatan na namin ngayon yan.
Ito na yung napili ko.
来，笔在这边啊，哈，要写四个面啊，啊，都可以写啊，画图也可以，要写一前一后先写，OK，了解了，动笔不能沾到衣服哦，会洗不掉。
How, lapan. How? Okay. How? Okay. How, 我知道。So yan, try natin sulatan to mga kanoypi.
Sulat na tayo.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
So yan mga kanoypi, tapos na tayo nagsulat, di ba? 1 million subscribers. <laughs> At happy happy birthday sa anak ko na si Rinyan Carl Española. So birthday niya ngayong araw na to. Siguro pag napanood nyo tong vlog na to, tapos na yung birthday niya at belated na lang. Happy happy birthday sa'yo anak. Mag-ingat ka parati dyan sa Pilipinas, kaya ni mama mo.
来。
Mahal na mahal ko kayo. So yan, magsusulat na rin si Papa Joe Vlog at Yo Vlog mga kanoypi. So first time lang ko lang na napuntahan tong lugar na to. At ngayon lang yung araw na <laughs> nakapunta tayo mga kanoypi. Matagal na ako dito sa Taiwan, kaso lang ngayon lang tayo na napadpad dito sa lugar na to. At Yun, isang araw lang yung gala naming apat, pero tatlong content yung nagawa namin. So sana nag-enjoy kayo. Kahit ano yung pinuntahan naming lugar. Mga solid ka Noypi. I love you all at stay safe kayo lagi dyan. Marami pa tayong i-upload na video. Dyan lang kayo, mag-antay, di ba? So sana tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta niyo sa aking vlog na Noypi Vlog. So mamaya, papaliparin natin yan sa labas.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Three, go! Look at lantern.
So yun mga kanoypi, nakita nyo naman yung pinalipad natin na lantern. So maraming maraming salamat talaga sa kasama namin. Kung hindi dahil sa kanya, hindi kami nakapunta dito.
Ayan mga kayo, papalipad na tayo pero kaso sa
Tara, tara, tara. So ito yung dahilan mga kanoypi kung bakit tayo nandito. Maraming maraming salamat bro.
Ay bro, walang ano man bro.
Dahil sa'yo, hindi namin napuntahan to eh.
Maliit na bagay at may mga susunod pa tayong pupuntahan mga bro. Di ba?
So ano na, tara na.
<laughs> Tara na at baka gabihin tayo.
Bali, dadaan pa kami sa Digital Plaza mga kanoypi. Kasi sasamahan namin si GP Kalagay na bibili ng memory card niya para sa GoPro. So tara na. Ganda. Ang ganda mga kanoypi. Di ba?
Nag-ano nga,
Buti na lang na try natin yung ganon. Matagal ko nang gustong puntahan tong lantern na to para makapagpalipad ng ganon. Ngayon natupad na. Dahil sa isang kaibigan natin, di ba? Oo. Ano yun? Punta na tayo? Pupunta na.
Pupunta na tayo kasi uwi na tayo. Naku, delikado na.
Delikado na, malayo pa yung uwian natin.
Paggabihan tayo, magabihan.
At dadaan pa tayo ng kwan nito, ng Taipei.
Malayo pa yun. Oo nga eh. Malayo-layo pa yung pupuntahan natin.
So, kahit puyat tayo, at least nakagala tayo, di ba mga kanoypi? Ayan, di natin na videoan yung dumadaan na tren, yun oh. Yun yung train na yun mga kanoypi, yung release ng tren. Hindi dumaan nung nandun kami.
Pero nasubukan naman natin, di ba? Nakapagpalipad. Masaya ako mga kanoypi. So sana nag-enjoy kayo yung mga pinuntahan namin na gumala, di ba? Yon mga kanoypi, tapos na naman yung gala namin dito sa last part ng video namin at maraming maraming salamat nga pala sa pagsama nyo. At yun nga,
Kabisado. Bro, napakarami na niyang video eh.
nandito yung mga kaibigan ko. Bali sa dulo nitong mga vlog na to, yung video natin, magsha-shoutout tayo sa mga channel nyo at sa mga subscribers na solid supporters. At nandito magpapaalam na yung tatlong kaibigan natin ngayon na kasamang gumala dito sa north ng Taiwan. Yan, si Yo.
Yes, yes, yo! So, ayan mga Kanoypi, at maraming salamat talaga sa pag-support nyo sa akin at lalo na sa aking kaibigan.
Kabisado na niya sasabihin.
<laughs> So, ito pang nasa likod ko. So, thank you, thank you sa pagsama at sa mga hindi nyo pag-skip ng ads at sa uulitin na naman, huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa akin at dito sa mga kasamahan ko. So, maraming salamat. Thank you!
Ayun, lipat naman tayo sa isang kaibigan natin na si Kalagi Vlogs.
Hello, what's up mga Kanoypi? So bago lang ako sa Tropang Solid, no? Ako nga pala si JP Kalagi. No, nakapag-asawa ako ng Taiwanese kaya nandito na ako nakatira sa Taiwan. So ngayon, di ba? <laughs> Thank you very much nga pala sa pagsuporta sa amin, no, sa travel namin ngayon mga kanoo. Ay kanoo, <laughs> mga Kanoypi, kanoo kasi kanoo yung tawag ko sa mga subscriber ko no, mga kanoo. So, eto nga si Kanoypi, nagpapasalamat ako sa kanya kasi na-invite nga ako sa kanila sa Tropang Solid. Ngayon, miyembro na ako ng Tropang Solid.
Yeah!
So, abangan nyo pa mga Kanoypi, yung mga susunod na travel namin dito sa bansang Taiwan.
Yon, yon!
Yan, yan, yan! The best, the best, the best!
Hindi lang dito natatapos yan. Meron pa.
Yon!
Abangan nyo! The best, the best, the best!
Hindi na 2 wheels! <laughs> 4 wheels na!
Hindi na kami, no? Yay! The best, the best!
Okay, mga Kanoypi, please support my YouTube channel, JP Kalagi Vlogs.
Yon.
Thank you very much.
Saan ilalagay?
Sa taas. Huwag sa baba.
Saan ba? <laughs>
<laughs> So, lipat naman tayo sa kaibigan nating isa, si Papa Joe Vlog. Ayan, magpapaalam na.
So yun mga kanoypi, mga kabalen, mga kanoo, mga kayaw, yaw, yaw. So yan, kompletong kompleto ang Tropang Solid.
Ayan. Kompleto, kompleto. Kompleto, Ricardos.
So mga kabalan, <laughs> yan, nakikita nyo naman yung kasiyahan at galak ng aming mga puso at nawala yung mga stress namin.
Yeah!
At hindi kami nagsisi na nakarating kami sa tatlong destinasyon. So maraming maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa suporta na binibigay nyo at maraming salamat sa lahat ng mga solid na Kanoypi na laging sumusuporta sa aking kaibigan na si Noypi Vlog.
Thank you!
At huwag nyo na palang kalimutan ang aking channel, Papa Joe Vlog.
Yon, yon, yon!
Yon.
Yun, yun, yun.
Kung gusto nyo
Magaling talaga si Papa Joe. Parang luto lang din. Kompleto Ricardos.
maka Kuha ng mga
Tips.
tips ng ano, luto at walang measurement. 'Yon, tansya-tansya yan. Pero lutong pampiesta.
Yan.
Yan, yun, the best, the best, the best.
So yun nga mga kanoypi, bale hindi muna natin tatapusin tong vlog na to. Baka doon na lang tayo sa dorm. Mag-shout muna tayo sa mga pangalan nyo, mga solid supporters. So uwi na kami mga kanoypi. Kita-kits sa pag-shoutout. Bye-bye! Ayun, what's up mga kanoypi? Nandito na naman tayo sa last portion nitong video vlog na to. At magsha-shoutout na tayo sa inyong lahat ng mga nagpapa-shoutout nga. At sa mga nagpa-shoutout, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. Umpisa na natin mga kanoypi. Happy happy 4th birthday kay Cyril ngayong April 10. Greetings from Saldi Ipres. Happy happy birthday sa inyong apo, sir. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Alexandria de la Cruz. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda de Leon. Shoutout na rin kay Roadstar from Alcobar KSA. Shoutout na rin kay Albric Trias. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Mario Toralba ng Nankalabasaan, Pangasinan. Greetings from Jubito Pascua. So shoutout sa inyong taga Pangasinan dyan. Taga Nan Quezon lang ako dyan sa Urdaneta, sir. At shoutout na rin tayo mga kanoypi sa mga vlogger din na nagpapa-shoutout ng kanilang mga channel. Unang-una yan, shoutout kay Sir Dadami Vlogs from Melbourne, Australia. Shoutout na rin tayo kay Ferdy Anrea ng California, USA. Shoutout na rin kay Sir Isip TV from California, USA. At shoutout na rin mga kanoypi kay Pamilya Torres ng Seats Republic. Shoutout sa'yo, sir. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Buhay France. So shoutout sa'yo, sir, from France. Mag-ingat kayong parati dyan ng pamilya mo. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Lakad TV Vlogs. Shoutout na rin kay Corbida TV. Shoutout na rin kay Mr. Tinker TV. At shoutout na rin kay JP Kalagi Vlogs. At shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin kay Yo Vlogs. So yan lang mga kanoypi yung mga nagpapa-shoutout ngayon. Sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa baba para sa next vlog, ma-shoutout ko yung mga channel nyo o kaya yung mga pamilya nyo, yung mga pangalan nyo, di ba?
Mag-comment lang kayo para i-shoutout ko nga. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please i-hit nyo na yung subscribe button dyan sa baba. At click nyo na rin yung bell notification para updated kayo lagi sa lahat ng video vlog pa na i-upload ko dito sa bansang Taiwan. Maraming maraming salamat mga kanoypi, lalong-lalo na nga sa mga hindi nag-skip ng ads. At thank you so much talaga mga solid kanoypi. So dito ko muna tatapusin ang video vlog na to mga kanoypi. Kita-kits na lang tayo next vlog. I love you all and stay safe. Peace out!